Introhan mo na.
Welcome sa aming channel guys, JGB TUBE for today's video. Maglilinis tayo ngayon guys ng ating tricycle. Kasi kahapon napakalakas ang ulan.
Kung pahayaan natin kasi yung tubig ulan sa bakal. Naku, napakadali kakalawangin yung ating mga gamit. Pero sa bagay, itong sidecar na to, ito na yun. Itong sidecar na to, stainless lahat to. Yung katawan nito. Kaya lang may pintura. Pati yung bubong, stainless. Yan, stainless.
Ito diba stainless to siya, no?
Lahat yan, stainless yan. Pati yung flooring, stainless yan. Ayan o.
Oo guys. Stainless yan.
Ang hindi lang rito yung stainless, ito. Ito yung hindi stainless, bakal. Pero lahat yon stainless na yung sa loob doon. Okay. Kasi kapag galing sa ulan, talagang madali kumapit yung kalawang. So ito nasabunan na natin kanina. Papatuyuin na lang natin.
Dito na naman tayo sa kabila guys.
Yung isa, ganun din.
Oo.
Punas-punas na lang to kasi kanina ko pa nasabunan to. Tinanggal natin yung tubig ulan.
Ay partner, may tanong ako. Ganito ba talaga yung kulay nito?
Oo, ganyan yan.
Ah, akala ko pininturahan mo siya.
Yan yung huling model ng Barako na ganyan yung kulay.
Ah, talaga?
Ito yung tangke.
Huling model.
Yan yung tangke na huling model.
Okay guys, ito daw yung tangke na huling model ng Barako.
Barako 2.
Oo, Barako 2.
So yan ay nakuha namin to, yung motor na to noong December.
Ano ba yung pinagkaiba ng partner ng Barako 2 sa Barako 1?
May konting diferensya lang naman na nadagdag doon. Pero halos hindi naman talaga magkalayo yun.
Okay, oo. Pero yung features niya, ano yung pinagkaiba?
Parehas naman na ano yun. 175cc naman yun. Parehas lang yun.
Ayan guys, so nilagyan niya na ng
Ito carb type. Carb type pa rin to, hindi siya FI. So mas mainam yung ano, mas mainam yung carb type kumpara sa FI.
Pag fuel injection kasi, kapag
Paano mo naman masabi na mas maganda ang...
sa pang service member, service lang, mga halimbawa single, mas maganda FI kasi hindi siya persado at saka hindi siya ano. Pero kapag pambiyahe mo siya, halimbawa nakakabit sa sidecar, mas mainam carb type siya. Kaya dito sa toda namin, ang member namin rito, unit namin na tumatakbo ay 627. So, sa lahat na unit na yan, isa lang yung ano dyan, isa lang yung FI. Isang motor lang. Lahat doon, puro carb type na.
Ah, ganon. Parang ano yun, partner? Majority, gusto nila yon?
Eh, masilan kasi yung FI eh. Lalo na sa pampasada mo na, ano, mas maganda pa rin yung carb type. Okay na siguro to, patuyuin na lang to.
Oo. Paano guys? Magkape muna tayo?
Kasi kape muna tayo. Eh, natanggal na rin natin yung ano nito, nasabunan natin to kanina. So, punas-punas na lang. Para wat na lang yan. Bago ilabas.
Okay. Paano yung mga ano mo na yan, plastic cover mo?
Ay, patuyuin din to. Ayan o. Puro basa nga oh.
O, kunin mo na yun dyan, partner. Madulas tayo dyan.
Kunin mo lang lahat sa akin.
Copyright.
Lagay muna natin rito. Basa eh.
Ang guys, maiba tayo. Ayan yung mga halaman namin sa taas. Maraming mga ibon yan dyan lumalapit. Yung isang ibon dati dyan na nahulog, inalagaan din namin yun guys, na hanggang sa makalipad siya. So ngayon, yung mga family niya, pupunta pa rin dyan. Pupunta yung mga pamilya niya dyan guys. Umiinom sila ng tubig. Tapos dyan, nagpupugad. Ayun guys, oh, ang dami nila. Yan, dyan ako nag-garden sa taas. Marami akong mga halaman dyan. So pag umaga pa lang, ganito na yung ginagawa namin ni Gilbert dito. Maglilinis yan sa harap. Yan, so okay. Salamat guys. Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe sa atin, sa mga nanood ng ating mga videos, sa lahat ng aming mga subscribers, shout out.
Okay guys, kape muna tayo. Tara.
Oo, okay. Thank you so much guys. God bless you all. Bye.